Magandang araw. Para sa araw na ito, ating babasahing talata ay hango muna sa aklat ng Zephaniah chapter 3 verse 17. The Lord your God is in your midst, a victorious warrior. He will exult over you with joy. He will be quiet in His love. He will rejoice over you with shouts of joy. May the Lord bless the reading of His Word. Ito natin makita na ito yung panahon na kung saan ay sinabi ni Zephaniah na kinakailangan ang ating Panginoon ay nasa ating kalagitnaan at iyon ang dahilan upang tayo ay maging magalak, tayo ay maging masaya. Para mas maunawaan natin yung talata ng ating binasa, balikan natin yung sa talata 14, Shout for joy, O daughter of Zion. Shout in triumph, O Israel. Rejoice and exult with all your heart, O daughter of Jerusalem. The Lord has taken away His judgment against you. He has cleared away your enemies. The King of Israel, the Lord, is in your midst. You will fear disaster no more. In that day, it will be said to Jerusalem, Do not be afraid, O Zion. Do not let your hands fall limp. Napakaganda po ng binasa natin mga talata. Interestingly, ang aklat ng Zephaniah ay ito'y patungkol doon sa panahon na kung saan si Zephaniah ay kinaugnay ng Panginoon, shake the people of Judah out of their complacency. Kasi po medyo kikipit balikat na lamang po yung mga taga-Judah nung panahon na yon. At ang naisin ng Panginoon na sila ay bumalik sa Kanya. Sila ay bumalik sa Panginoon. Sa chapter 2 verse 3, ito yung nasasaad, ito yung pinakabuod ng buong aklat ng Zephaniah. Sabi nga rito, Seek the Lord, all you humble of the earth who have carried out His ordinances. Seek His righteousness. Seek humility. Perhaps you will be hidden in the day of the Lord's anger. So, yun po yung paulit-ulit na sinasabi ng Panginoon sa kanyang bayan. Sabi niya, huwag niyo akong kalimutan, lagi niyo akong isinasa puso, lagi niyo akong isinasa isip. Thou shalt love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Ito po yung pinakatema po ng buong Biblia. Kamakailan lamang po, nais kong i-share sa inyo na medyo nalungkot po ako ng kaunti, ng bahagya. Bakit kamo? Kasi po, alam naman po natin yung katatapos lamang po na eleksyon ng Amerika at for many, many months, ang pinapanalangin ko po ay si Kamala Harris. Bakit po kamo? Kasi alam naman po natin ano yung katangian ng kanyang katunggali. No, ang dami po mga negatibong patungkol sa kanyang buhay. Sabi ko, Lord, papanalunin mo si Kamala Harris. Kaya lang po, di ba alam naman po natin ang resulta, hindi naman po nanalo si Kamala Harris. In fact, ang nanalo, medyo malaki yung agwat, ay si Trump. Aminin ko po, lang po ako nalungkot, ako po naiyak. <laughs> Kaya tila nga po, nung buong araw po na yun, nung nalaman ko po yung resulta, ayaw ko na po manood sa mga bagay-bagay sa social media. No? Kasi ako'y nasaktan, ako'y nalungkot. Totoo, ako po nalungkot. Kaya lang po, pinaalala ng Panginoon sa akin, ang sabi niya, anak, bakit ka nakatuon sa mga tao?
Ba't ka nakatuon sa kanila? Eh, lahat naman sila imperfect. Lahat naman sila ay may mga kasalanang nagawa. Kaya ang sabi ng Panginoon, balik mo yung pananampalataya sa akin. Ito din po yung sa panahon po ni Zephaniah, ang paalala ng Panginoon na tayo ay bumalik sa Kanya. Napakaganda yung sinabi po sa talatang binasa po natin, "The Lord your God is in your midst." Ang Panginoon ay nasa inyong kalagitnaan. Ang Panginoon ay nandun po siya. Siya po yung Panginoon na makapangyarihan sa lahat. At siya yung Panginoon na whether we like it or not, eh, nandyan po siya. Ang mahalaga lamang po ay lumapit po tayo sa Kanya, kilalanin natin ang Panginoon na siya ang Diyos ng ating buhay, siya ang Diyos na may tangan ng lahat ng bagay sa buong sandaigdigan at hindi siya magbabago. Panalo na po ang Panginoon. Sa sumunod na talata, makikita po natin dito, ang sabi po, a victorious warrior. Ang Panginoon ay ano na po, tagumpay na po siya. Tagumpay na ang Panginoon, panalo na ang Panginoon. Ika nga, tapos na yung boxing, panalo na siya. O, kanino pa tayo titingin? Kanino pa tayo magkakaroon po ng pag-asa? Maalala po natin yung buhay po ni Haring David na kung saan nung bata pa po siya sa isang pastol at isang Filistina, talagang hinamon niya yung Panginoon, no? Sapagkat ang yabang ng Pilistino na to, ang yabang niya. Bakit po? Kasi ang laki-laki niya, higante po siya. Talagang kinakatakutan siya ng lahat ng mga sundalo. Pero ito po, mayroong isang bata, nung narinig niya na kinukutya ng Pilistinong ito ang pangalan ng Panginoon, nagalit po siya. He had this what we call as the righteous anger. Yung galit po niya, hindi po yung galit na pangkaraniwan, ito yung galit niya sapagkat mayroon pong isang tao na kinukutya niya yung Panginoon. Kaya nga po, dahilan po sa kanyang naisin na ipagtanggol ang pangalan ng Panginoon, kahit na po napakaliit niya po, kahit na po napakabata niya po, ginawa po niya yung kanyang makakaya. At alam niyo po, the rest is history. Nagapi ng isang bata ang isang higante sa pamamagitan lamang ng isang maliit na bato. Yan po ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Alam ko marami po tayong mga pinagdaraanan ng mga higante sa buhay natin. Marami po mga challenges, kaliwat kanan po, tila wala ng katapusan. Pero ito po yung pagpapakita ng ating Panginoon ay hindi po nagpapabaya. Hinahayaan niya ang mga bagay na mangyari sa ating kapaligiran sapagkat ang naisin ng Panginoon ay tayo mas maging tumibay sa pananampalataya at para mas lalo nating ma-enjoy yung kasaganaan, yung kasiyahan na kapiling natin ang Panginoon. Ang sabi po, He will exult over you with joy, quiet in His love, rejoice over you with shouts of joy. Ito na yung emotional response ng ating Panginoon. Kapag tayo po'y nananatili sa Kanya, kapag tayo po'y nagsasaliksik ng Kanyang mukha, ang ibig sabihin po nun ay talagang siya po ang priority ng ating buhay, ng ating puso, ng ating buong pagkatao. Kaya hindi po tayo bibiguin ng Panginoon. Ang sabi po ng Biblia, "Come close to me and I will come close to you." Yun po yung sabi ng Panginoon. Kailangan po lumapit lamang po tayo sa Kanya at hindi po niya tayo pababayaan.
Maalala ko po yung kwento na isang magulang, kanyang naisin na yung kanyang maliit na anak ay matuto pong lumangoy. Eh habang dinadala po ng ama yung anak doon sa pool, ayaw ng batang sumama. So ang ginawa ng ama, hinawakan yung kanyang anak at sabi niya, "Anak, magtiwala ka lamang sa akin." At ang ginawa ng ama, hinagis niya yung kanyang anak doon sa pool. At nung nandun na sa pool, wala nang magawa yung anak, kundi mapakapa hanggang sa, ayun, no, talagang dahan-dahan natuto siyang lumangoy. Kaya yun po ang kagalakan ng ating Panginoon. Pag nakita po tayo na natututo po tayong lumangoy sa anumang hirap ng buhay, lumangoy tayo sa anumang hamon ng buhay, yun po ang galak ng ama, ng isang magulang kapag nakita niya po yung kanyang anak ay naging matagumpay sa bagay na kanyang pinagdadaraanan. Sino ba tayo sa Panginoon? Ano ba yung identity natin sa harapan ng ating Diyos? At ang katiyakan po natin na yung kanyang pag-ibig ay hindi po magbabago. Bilang panghuli, tayo po yung mag-recap. Una sa lahat, ang presensya ng Diyos ay nariyan. Kahit ano pong mangyari sa ating buhay, nariyan po yan. Maging tayo may ay lumalapit sa Kanya, maging tayo may hindi po kumikilala sa Kanya, hindi po natin sinusunod yung Kanyang alituntunin, nandyan pa rin po yung Diyos. He is ever present. Pangalawa, ang ating Panginoon, kapag tayo po ay lumalapit sa Kanya, He will fight for us. Siya pong lalaban para sa ating mga higante na ating buhay na ating kaharapin. Yun po yung katiyakan po natin po doon. At higit sa lahat, makikita po natin habang tayo lumalapit sa Diyos, habang tayo nag-i-enjoy ng Kanyang presensya, habang pinagninilay-nilayan natin yung Kanyang salita at sinusunod ang bawat alituntunin ng ating Panginoon, Kanyang ipatma sa atin yung Kanyang kagalakan. Kaya yun po mga kaibigan at mga kapatid, ang palaala ng Panginoon sa atin sa pang-araw-araw. Sariwaan yung ating relasyon sa ating Panginoon. Kung kayo po ay mananampalataya at nakaligtaan po natin yung ating personal devotion, personal po na panahon ng panalangin, yung pagninilay-nilay ng kanyang salita at higit sa lahat yung pagsunod ng bawat ipag-uutos natin ng ating Panginoon, sapagkat doon lamang po tayo lalalim sa ating buhay po pananampalataya. Kung kayo naman po ay wala pa po kay Kristo, ang kahalagahan po ay ganito po. Kailangan po nating magpasakop sa Kanya. Sabi po ng John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." Kaya nga po, kaibigan, kung kayo po ay wala pa po kay Kristo, kung kayo po ay nakakaranas ng napakadami po mga problema at kailangan po ninyo na manliligtas, wala na po kayong hahanapin pa. Yan po ang inyong naisin sa pagkakataong ito at gusto niyo pong maranasan po ang buhay na walang hanggan at magkaroon po kayo ng Panginoon na siyang maging tagapagligtas po ninyo sa anumang hamon ng buhay. Maaari niyo akong samahan sa panalangin ito at akuin ninyo na ito yung inyong panalangin sa harapan ng Panginoon.
Dakilang Diyos, maraming salamat sa kapahayagan ng iyong pag-ibig. Maraming salamat sa pag-alay ng iyong bugtong na anak upang maging daan ng aking kaligtasan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan na gawa. Binubuksan ko aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Mula sa araw na ito, ikaw na ang aking susundin. Sa iyo na ako magpapasakop, sapagkat ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat. Ito ay aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Manatili tayong nananalangin. Panginoon Amang Banal, maraming salamat po sa lahat po ng tumanggap sa iyong anak bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Ama, kayo po ang kumilos sa buhay ng mga taong ito at hayaan niyo po, Panginoon Amang Banal, na tunay nga po na maranasan po nila ang iyong pong pag-ibig, ang iyong pong kabutihan sa kanila po mga buhay. Maraming maraming salamat at hinihiling ko po ang Banal na Espiritu ang siyang kumilos po sa kanilang mga puso. Tulungan niyo po sila sa kanilang pang-araw-araw na buhay pananampalataya at hayaan niyo po niyong salita ay mamatawi po sa kanilang mga buhay, Panginoon. Maraming salamat at idinadalangin po ang lahat po sa amin ng mga mananampalataya. Lord Ama, hinihiling ko po na ibalik niyo po ang unang pag-ibig, na ikaw po yung aming hahanapin sapagkat alam po namin, Panginoon, na sa iyo nakalagak ang totoong kasiyahan, ang totoong kapayapaan sa aming po mga buhay. Sa bawat pangailangan ng pamilyang Pilipino, Panginoon, kayo po ang kumilos, iunat niyo po iyong mapagpalang kamay. Sa mga nangailangan po ng kagalingan, Panginoon, hipuin mo anong bahagi ng katawan po nila, Panginoon, Amang Banal, ang nangailangan po ng kagalingan. Sa mga nangailangan po ng gabay, sa mga mahalagang desisyon na kanilang gagawin sa kanilang buhay, Panginoon, Lord, kayo po ang kumilos. Niyo po ang inyong banal na presensya, Panginoon, ay kanila pong maranasan at ito po'y maging gabay, Panginoon, sa mga bagay na kanilang gagawin. Maraming maraming salamat, O Diyos. Lord, for the rest of us, O God, sa iba po namin pangailangan, we entrust everything into your care. For we know, Father, that you are the God who is able and willing to provide for every need. Maraming salamat sa iyong pagtugon sa aming pong panalangin. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.